Good day mga kaBackyard! Kaduan nyo nga pala ako at may pupuntahan tayo ngayon. Titignan natin yung magiging bago nating alaga. Bagong alaga na gagamitin natin sa pang-araw-araw natin na pagtatrabaho. Kaya ano pang inaantay nyo? Let's go mga kaBackyard! Since lumalaki na nga ang aming pamilya, ay naisipan namin ni Missus na mag-upgrade na ng aming sasakyan mga kaBackyard. Madami din kaming kinonsidera sa pagkuha na ito mga kaBackyard, gaya ng financial, syempre yung space na din na parking namin mga kaBackyard. Kaya nung napag-isipan na namin at nakapag-decide na talaga kami ay eto na, sisilip na kami ng aming sasakyan mga kaBackyard. Dito lang pala siya sa Suzuki Isabela mga kaBackyard. Isa nga sa pumukaw ng atensyon ni Missus ay itong Suzuki Spresso mga kaBackyard. Dahil maliit lang to, automatic at pwedeng pwedeng i-drive ni Missus mga kaBackyard. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat ay pasok na pasok sa budget mga kaBackyard. Dito na nga pala kami sa loob ng Suzuki mga kaBackyard. Dito nga pala sa loob ay nasikaso na kami ng agent nila mga kaBackyard. Ine-explain ang mga requirements at mga dapat gawin mga kaBackyard. Maganda din pala dito kasi mayroon silang playground para sa mga bata. Kaya enjoy na enjoy ang mga chikiting. Dito nga mga kaBackyard ay pumasok na kami sa loob at sisilipin na namin yung sasakyan na kukunin namin. Papasubok kay Missus kung magiging komportable nga ba siya dun sa setup na gagawin mga kaBackyard. Bali ang tumulong pala sa amin at umasikaso na sales agent ay si Ma'am Malu mga kaBackyard. Ilalagay ko na lamang dito sa video kung gusto nyo din kumuha ng mga Suzuki na sasakyan mga kaBackyard. P M nyo lang siya kung gusto nyo din kumuha. At ito na nga, sinisilip na ni Missus yung loob mga kaBackyard. Napakaganda nga, mukhang maliit siya sa labas pero pag pumasok ka sa loob ay sobrang maluwang pala siya mga kaBackyard. Ngayon, ang isang problema, hindi pa tayo marunong mag-drive ng four wheels mga kaBackyard. Kaya magiging problema pag iuwi na natin tong sasakyan mga kaBackyard. Pero huwag kayong mag-alala kasi meron na akong nakausap na magdadrive na ito pag iuwi na namin mga kaBackyard. Bali itong kinuha naming kulay ay gray or dark gray mga kaBackyard. Meron din yung mga orange or kulay pula ata yung iba mga kaBackyard. Tsaka yung puti mga kaBackyard. Pero ang nagustuhan talaga naming kulay ay itong gray mga kaBackyard. At dito na nga ina-explain ni Madam Malu kung paano gamitin yung ibang feature ng sasakyan nito mga kaBackyard. Yung gaya ng pagkambyo, since matic naman ito, at yung mga ibang feature na dapat naming malaman. Kaya papanoorin na lang namin sa YouTube ito mga kaBackyard. At baka malula kami sa mga dapat gawin sa sasakyan na to.
At moment of truth na nga mga kaBackyard, magkakabayaran na. Ang kinuha pala namin ay installment lamang mga kaBackyard. Hindi pa kasi namin afford na magbayad ng cash mga kaBackyard. Madami din kasi kaming pinag-iipunan ni Missus At syempre, madami pa kaming mga gastusin. Kaya kinuha namin ay installment lamang mga kaBackyard. Okay na siguro to para hindi kami mahirapan. Abangan nyo pala sa susunod na vlog ko na lang ilalagay yung pagkuha na natin ng mismong sasakyan na to mga kaBackyard. Hanggang sa muli mga kaBackyard.